Boy, pakita boy. Boy. Pakita ang isda. Umol. Ayan. Dali na naman. Panglima. Ha? Lima oh. Dali ni Amboy. Boy, dali boy. Dali lang. Yan. Oops. Meron na tayong anim guys na isda guys. Anim na. Ayun yung pataw. Dapat yung pataw natin nandito, yung lambat dito para makita nila guys. Underbatak tayo para hindi mahirapan yung ating tagahila. Yan. Oh, meron na tayong anim na isda. Baulo, isang gulyasan. Jackpot si Amboy, jackpot. Meron na naman boy.
Yan, ang oras natin ngayon is mag alas 4 na to. Oh, isda na naman guys. Ayun guys, kinang oh. Ayan guys, kinang. Isda na naman. Isda na naman tayo. Ayun. Kaya mukha ni Odi guys, oh, mukha ni Odi, mukha ng happy. Ay! Happy. Ayun. Dali na naman guys. Oh, tangkas na naman si Amboy. Ayan. Thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord. Isda na naman tayo guys. Oh, tinatangkas pa ni Amboy guys. Nahanap ni Amboy kung saan ang butas. Palusot na na boy. Palusot na na oh. Nahanap ang ulo. Si Ode guys, habang nagtangkas si Amboy, si Ode naman mag-isa guys. Ayan. Ilang banata pa? Tulo pa? May tatlong ano pa tayo, tatlong banata.
Tagalan si Amboy guys, oh. Tagalan. <laughs> Yan! Dali mo boy! Yee! Yee! Oh, pampito. Thank you Lord. Thank you Lord. Ayan. May kasunod pa yan. Basta si Lord ang dumali. May kasunod pa yan. Lawan natin guys. Ayun. Yun yung lambat natin. Ano natin oh. Ataw. Wala pa? May nakita na ba kayo dyan? Ha? Ayun, meron na tayong 7 isda bigay ni Lord. Sa umagang ito. Pag alas 4 na guys. Sinadya talaga namin to para makadali man lang ng isda. Boy, ang mga kuan boy, butas boy ha. Ang mga kuan buslot. Dapat tanawon nimo ang pukot. Naay buslot. Dili lang isda lang tawon, pati pukot. Oh, pre ana, dako ah, taas pa, biray. Biray pa.
Ah, gamaya oy, sige pa. Paglisod sila magtahi ana. Oh, sige. Ay, butas guys. Gilain guys. <laughs> De! De, tanaw de! Yee! <laughs> Ay, isda na naman tayo, de! Malalaman natin pag may isda guys kasi kumikinang-kinang sa ilalim yan. Pag may isda. Grabe ang bira ni Amboy oh. Walang kaboring-boring. Ang bira ni Amboy, walang kaboring-boring. Nakatawa. Grabe. May isda boy. O ano, ilawan natin. Ayun guys, patayin muna natin guys. Patayin muna natin. Ay, yun guys, pangwalo. Pangwalo. Ah, pito de, pito guys. Ay, walo na de guys, walo. Walo na de na, walo. Walo na. Ano yan? Ano yan? Ha? Kita na! Kita na guys! Mukhang masaya, mukhang masaya sila guys.
Malasugi na ba yan? Unang malasugi? Ano? Ano, guys? <laughs> So guys, binigyan na naman tayo ni Lord ng blessings ngayong gabing ito. Ito, tapos na sila. Nag-arya na sila. Nakapagpahinga na sila. Si Amboy. Boy, kumusta boy? Boy? Kumusta boy? Iyo! De, kumusta di, de? Ayos naman?
Isda, isda, isda.
And guys, ito yung binigay ni Lord sa atin guys. 2 tabas, 7 na baulo, isang gulyasan. Balak namin dito guys, itong gulyasan, paghati-hatian namin yan. Yan, gulyasan, yan. Yan yung pustasin namin para pangulam namin. Ito lahat, pakilo na to lahat guys. Itong tabas. Yan, pakilo na yan.
Ngayon, nagpapasalamat tayo kay Lord. Binigyan na naman niya tayo ng panibagong blessings. Hindi man tayo nakarami guys, pero it's more than one. Marami na din. Hindi tayo nasisiro. Talagang merong binibigay na biyaya si Lord sa atin. Salamat, salamat kay Lord at salamat din sa inyong pagsubaybay. Nawa po, hindi kayo magsawa na manood ng ating mga video. Marami tayong mga video guys na ating i-upload guys na higit pa dito guys. Minsan may mga jackpot tayo makikita natin. Salamat guys. God bless.